Magandang hapon po mga kababayan. Alam nyo, ayoko sanang mag-vlog ngayon dahil masama ang pakiramdam ko. Parang may lagnat ako, naulanan kasi ako eh. Pero importante kasi na mapag-usapan ito dahil nagba-viral. Ito po bagang tungkol sa 17 na kondisyones ni Quiboloy kay Senator Risa Hontiveros para siya ay mag-appear dyan sa Senado. Alam niyo, ang masasabi ko lang dito sa, hindi mo matatawag na kahilingan ito eh, demands. Demand. At talaga naman po na ako mismo ay nagulat at hindi ka panipaniwala na ganito kataas ang tingin ni Pastor Quiboloy sa sarili niya. Na para ba talagang siya ay isang Diyos? Pero sa totoo lang, kahit nga yung Diyos hindi ginawa yan eh. Well, hindi ko sinasabing, ay, magagalit ito. <laughs> Di ba si Christ, hindi niya ginawa yan. Ano nga siya eh? Biruin mo, kung maalala natin doon sa Biblia. Di ba si Jesus Christ pa nga yung naghugas ng paa ng kanyang mga disciples? Nag-foot spa? Na kung tutuusin lang, si Christ dapat, kung sa stature lang naman ang pag-uusapan, di ba? Si Christ dapat yung pinagsisilbahan ng ganon. Pero hindi. Siya, baliktad. At itong si Quiboloy, talaga pong ang mga ginagawa niya ay taliwas. Taliwas sa mga katuruan at doon sa mga actions ni Kristo. Kaya kumbaga, ang kapal naman ng mukha ng pastor na ito na idawit-dawit pa si Kristo dyan sa mga pinagagagawa niya. Di ba? Kingdom of Jesus Christ, ang pangalan ng kanyang simbahan. Mahiya naman si pastor. Gagamitin niya yung pangalan ni Kristo, samantalang ang mga ginagawa niya, ang mga actions niya, ang mga manners niya, ay talaga pong taliwas. Taliwas sa totoong Kristo. Ngayon, <clears throat> ito nga pong 17 conditions na kumbaga sobrang haba. Hindi ko po siya matitake up lahat sa ngayon kasi sobrang dami nga, tsaka masama nga ang pakiramdam ko. Ang parang gusto ko na lang siyang isummarize, pero sa susunod, baka bukas kung maayos ng pakiramdam ko, gusto ko po itong isa-isahin. Pero kung isa-summarize natin, mauna yung summary.
Nagpapakita lang po dito na si Quiboloy ay sobrang mataas ang tingin niya sa sarili niya. More than a king. Hindi ko nga masasabi na gawain dito ng isang Diyos eh. Kasi alam natin na yung Diyos hindi naman ganito ang gawain, di ba? Ang may gawa nito, mga hari. Hari ng kalupaan, di ba? Ngayon, paano mo rerespetuhin ang ganitong klaseng religious leader? Nagtuturo ng Biblia na ang mga actions niya taliwas sa katuruan sa Biblia. Di ba? Taliwas. Ang nakikita ko pa rin po dito, ito sa ginawang ito ni Quiboloy, sobra pong mababa ang tingin niya sa gobyerno natin. Sobrang baba ang tingin niya sa Senado. Kay Risa Hontiveros at lahat na nandiyan dyan sa Senado, maging doon sa lower house. Dahil di ba bukas mayroon siyang, supposed to be mayroong hearing bukas sa Kongreso, sa upper house, sa House of Representatives, na supposed to be mag-a-appear siya. Pero tingin ko, hindi siya a-appear. Dahil ito na talaga ang kanyang stand. Itong 17 commandments ni Quiboloy ay masasabi kong crazy, ridiculous, kabaliwan po na alam na alam niya na dito sa mga ginawa niya, mga kahilingan, hindi kahilingan pala, dito sa mga demands niya, alam na alam niya na hindi ito papatulan ni Risa Hontiveros. Actually, kahapon ko pa dapat mag-vlog nito, kaso hinintay ko kung ano ang reaksyon ni Risa Hontiveros. At kani-kanina nga, na panood ko na, na alam nyo, tama lang po. Actually, kahapon medyo nag-aalangan ako kung ano kaya kako ang magiging reaksyon ni Risa Hontiveros. Mayroon ba siyang pagbibigyan dito sa mga demands na ito? Alam kong hindi niya pagbibigyan lahat. Pero I thought na mayroon siyang mga isa o dalawa na pagbibigyan dito sa 70 na kahilingan na to. Pero fortunately, bilib din ako kay Risa. Tama po itong ginawa niya na pinagtawanan lang niya. Tinaasan ng kilay. Dapat lang. Bakit ka papatol sa ganitong kahibangan?
Alam mo, ang tingin ko dito, ang isip ni Quiboloy, he is above the law. He is above the government. Wala pong karespe-respeto. Ang tingin niya, siya ang hari ng Pilipinas. Mas mataas siya sa presidente, mas mataas siya sa gobyerno, mas mataas siya sa lahat. Oh well, kung sa bagay nga naman, di ba sinabi niya na siya ang may-ari ng sanlibutan? Siya ang may-ari ng mundo. Hawak niya. Hawak niya ang mga kaluluwa ng bawat isa. Kaya, ganyan siya umarte. Dahil yun ang akala niya. Alam niyo ang tingin ko sa taong ito, ganyan na po oh. He is suffering from insanity. Abnormal mag-isip. Kung hindi ba naman abnormal, binabastos mo yung batas. Ikaw ang ipinapatawag. Kumbaga, sa isang barangay, may nagdemanda sa'yo. Ipinatawag ka ng barangay, isa kang constituent, pero hindi mo sinisipot. Di ba sobrang kabastusan? Ayaw sumunod sa batas. So, paano mong irerespeto ang ganitong tao? Iniisip niya na siya, sa pagkakataong ito mga kababayan, siya po yung gumagawa ng batas. Batas niya, sarili niyang batas sa pagkoconduct ng hearing dyan sa Senado. Sa totoo lang, according to Risa Hontiveros nga, ngayon lang siya, sa tanang buhay niya sa politika, ngayon lang siya nakakita ng ganitong klaseng inirereklamo na imbes na sumunod sa batas. Dahil 'di ba itong hearing sa Senado protected ito ng batas. Pero ano ang ginagawa ni Quiboloy? Sinusuway niya yung batas. At ito, gumawa siya ng sarili niyang 17 batas. Sarili niyang batas na, kumbaga, hindi ba lang niya naisip na kung sakaling engot lang yung senador na pinagbigyan siya sa mga demands niya, magiging president na po ito. Sa mga susunod, kapag nagpatawag ang mga senador ng ganitong klaseng hearing ng mga resource persons, hindi na rin makikinig.
Magsiset na rin sila ng kanilang sariling mga kondisyones. Dahil, kumbaga, kung si Quiboloy nga ay napagbigyan, bakit hindi sila? So, ang tingin ni Quiboloy, ang batas ay hindi pantay-pantay ang pagtingin sa lahat ng tao. Porke siya ay sikat, porke siya ay mapera, makapangyarihan, kailangan siya ang masunod. Ganito ka makapangyarihan si Quiboloy. But no, tama yan, Risa Hontiveros. <clears throat> Pero alam nyo, siguro ko naman, naisip na rin ni Quiboloy at kanyang mga kagrupo, lahat sila sa Quiboloy Group, alam nila na hindi bibigay. Alam nila na hindi bibigay si Risa Hontiveros. Sino ba namang siraulong senador ang titiklop sa mga ganitong kabaliwan? Alam niyang hindi papayag eh. Kaya nakakuha siya ngayon ng katwiran na hindi sumipot. At mabibigyan pa nito ng masisisi pa si Risa Hontiveros. Dahil, kumbaga doon sa mga hindi marunong mag-isip ng tama, ang sasabihin nila, kasalanan ni Risa. Dahil hindi niya pinagbigyan yung kahilingan. Kung gusto din lang naman nila na mapasipot itong si Quiboloy. Pero para sa akin, actually, dyan sa Senado, parang hindi naman pwersahan ang pag-attend dyan. Diba? Parang hindi naman eh. Kasi kumbaga, yung patawag na yan, Senate hearing na yan, in aid of legislation, eh, ang magkikinabang kasi dyan, yung mga senador. Kasi gagawa sila ng batas, well, although pakikinabangan ng lahat ng taong bayan, pero kumbaga, trabaho yan ng senador. Hindi, walang obligasyon. Ito sa pagkakaintindi ko lang ha, hindi obligado ang isang resource person kung ayaw niyang pumunta. Kaya nga invitation eh, di ba? Iniimbitahan. You can refuse the invitation. Hindi kagaya ng sa husgado na talagang obligado ka. Kaya actually, hindi naman dapat obligahin si Quiboloy. Kumbaga. Pero, hindi ko sinasabi na kumakampi ako kay Quiboloy, ha. Ang para sa on the other hand, dahil ikaw ay ipinapatawag ng isang ahensya ng gobyerno para sagutin ang ilang mga akusasyon at katanungan, dapat magpunta ka. Hindi ka man talaga obligado, pero kung mayroon kang respeto sa sarili mo para malinis mo ang pangalan mo, kung wala kang itinatago, wala kang ikinakatakot, dapat kang magpakita. Alam niyo, ang ibig lang sabihin, iisa lang po ang ibig sabihin nito sa pagmamatigas at pagsusutil ni Quiboloy sa pagharap sa Senado. Masyado siyang mapapahiya. Wala siyang mukha na ihaharap. Ihaharap sa mga tao, ihaharap sa mga nag-aakusa sa kanya. Hindi niya matanggap ng isang katulad niya na ganun kataas. Kasi ganun kataas ang tingin niya sa sarili niya eh. Hindi niya matanggap na siya ay ipinapatawag-tawag at tinatanong-tanong. O, wala sa kanya yon. Hindi, kumbaga, parang ang tingin niya sa sarili niya, hindi niya ka-level ang mga taong ito. Hindi niya ka-level ang mga senador. Mas lalo na yung mga biktima niya. At ganun siya kabastos. Ganun siya kabastos, ganun siya kataas ng tingin niya sa sarili niya. Ang totoo niyan, kaya hindi siya sumisipot dahil guilty siya. O, sasabihin niyo na yung Senate hearing eh, nag-aakusa na, nakukonvict na kaagad. Ang pagkukonvict po dito, kapag hindi ka sumipot, na nandyan ka rin lang naman at kaya mong humarap. Kaya mong humarap, ayaw mo lang. So ano ang sagot sa tanong na bakit? Bakit ayaw humarap? Bakit hindi kayang humarap? Dahil nga guilty. Kasi kung wala kang guilt sa sarili mo, kaya mong humarap kahit kanino at sagutin ang mga akusasyon sa iyo. Di ba mga kababayan? Yun lang yun. Guilty siya.
Pero ayaw nilang tawagin na, kaya ayaw nilang humarap dyan dahil hindi pa man daw napapatunayan na guilty, ay guilty na kaagad, convicted na. Alam niyo, makakapagpa-convict lang sa kagaya mo, Quiboloy, yung action mo, yung hindi mo pagsipot, hindi mo pagharap. Ganun lang yun. Ganun lang kasimple. Ikaw na mismo ang nagko-convict sa sarili mo. May kasalanan ka kasi. Kaya hindi mo kayang tumingin ng mata sa mata. Di ba mga kababayan? Bukas kapag maayos na ang aking pakiramdam, iisa-isahin ko po ito. Itong mga kabaliwang ito ni Quiboloy. Okay mga kababayan, isang video lang siguro ako ngayon kasi after uploading, magpapahinga ako. Okay? Thank you very much for watching and I'll see you tomorrow. Peace.